Alam niyo po mga kaibigan, off-cam, iba kayo mag-usap. <laughs> Sabi ni uh, Bianca, parang, parang meron. Di ba? Um, ano bang inyong reaksyon doon sa mga uh, celebrity fans ninyo na ating napakinggan? Kathryn?
Nakakatawa eh, kasi parang as artista, bihira yung maging fan ka ng isang love team, ganyan. Nakakatawa kasi kami yung napili nila, si Ate Bianca, si Vice Ganda, si Kuya Jason. So parang nakaka very flattering po yun sa side namin na kinikilig sila.
Daniel, totoo nga bang pinagbabawalan mo mag-miniskirt si Kathryn <laughs> at uh, seloso ka nga ba?
Teka, unang-una gusto ko magpasalamat sa mga nagpa-interview muna kay Tita, kay Ate Bianca, kay Vice Ganda, at saka syempre kay Kuya Jason, maraming salamat po sa inyo. At yun na, oo, totoo po yun na, <laughs> na medyo, medyo tabingi po tayo dyan pagdating sa mga suot ni Kathryn eh.
Okay. Hindi ka komportable.
Hindi ho.
Seloso ka.
Oo.
<laughs> Pag pinagbabawalan ka ni Daniel, ano ang nagiging reaction mo? Sumusunod ka ba? Nakikinig ka ba?
Nakikinig po, pero sumusunod ako depende sa situation. <laughs> Kasi, for example, may prod. Walang magagawa kung yun yung ipasuot. Kailangan maiksi. Pero pag lalabas, ano, parang nagle-leggings na lang ako. <laughs> Parang comfort talaga siya. And, pero, syempre,
Sumusunod, ibig sabihin meron, ha?
hindi!
<laughs> Okay. Okay, and then?
Nakakaano lang kasi parang may konsensya sa'yo. Parang, wow, as love team mo, parang inaalagaan ka talaga niya.
That's right.
So, nakakatuwa.
Pag nagseselo si Daniel, anong iyong reaksyon?
Pag naman, hindi naman selos, parang ano lang siya, hindi mo malalaman nagsaselos siya. Eh, wait, malalaman mo kasi parang tatahimik na lang po siya. Or <laughs> parang, basta parang magiging,
Mapangahas na tanong, kanino madalas magselo si Daniel?
oh, ikaw,
<laughs>
Ako na lang sasagot mo. Eh, oo nga, ano to, issue? <laughs> Wala, wala. Hindi, ano lang talaga, alam niyo yun, parang... Kasi pagdating sa damit ni Kathryn, ayoko nang tinitingin siya ng ibang lalaki. Pag kunyari, maikli yung shorts niya, titignan siyempre sa baba. Pag ganun, parang gusto kong tanggalin mga mata. <laughs>
Ayoko na. Okay, balikan natin. <laughs> Balikan natin yung first time na kayo nagkita. Okay? First meeting, tell me what happened and tell me ano yung inyong impression sa isa't isa.
First meeting po namin, nag-guest kami sa Showtime. Ah, parang sayaw kami sa isang prod. Pero, una kami nag-meet, hindi naman kami napakilala formally, hindi kami nag-usap.
Nagkatinginan ba? Nagtagpo ba ang inyong mga uh, mata?
Parang hindi din po. Kasi parang hindi talaga kami magkakilala, tapos wala rin sa amin nagpapakilala. So, wala. Yung parang naging meeting namin is nung growing up. Doon ko siya.
No, but your first impression do, uh, doon sa Showtime was?
Parang masungit na suplado. <laughs> Ganon.
Okay, I wanna listen to you, Daniel. As a Showtime ba, even if you were not introduced to each other, uh, nakita, hindi pwedeng hindi mo papansin si Kathryn, di ba? What was that first impression nung nakita mo si Kathryn?
Ah, siguro, nung nakita po ako ni Kathryn na medyo masungit siya ganyan-ganyan, eh siguro po, una-una dahil sasayaw po ako noon, medyo uminit na po yung ulo ko, di ba? Kasi ayoko pong sumasayaw ako, kaya yun po yung nakita niya. Pero nung si Kathryn po yung nakita ko noon eh, medyo, parang si ano, kasi may kasama siya ng iba nun, so medyo... <laughs> Hindi, ano po, ah, yun, parang hindi niya ako pinansin eh.
<laughs> Meron siyang kasamang iba.
Hindi ko maalala kung ano, talagang,
Ah, okay. Alright, but you didn't like it. Hindi mo, hindi mo gusto na may kasama siyang iba?
hindi, hindi naman po. Kasi talagang nung Goin' Bulilit niya pa lang, napap-, napapanood ko na siya.
Hindi naman.
Siyempre, yung age niya nun na nagpapatawa siya, age ko din eh. Medyo sa, matanda lang ako ng one year po. Kaya medyo nag-, nakakasabay po ako nun.
Alright.
Kaya, pero yung totoo talaga naging crush ko na si Kat Goin' Bulilit. Parang siya na yung napapansin ko nun.
Ah, okay. Pero doon sa...
Yung totoo, hindi ako, hindi po ako nagsisinungaling pang promo, wala, hindi, siya.
At naniniwala ako sa'yo, Daniel. So sa first time, so doon sa Showtime, um, hindi kayo nagpansinan, and then ikaw bilang lalaki, hindi ka yung nagsabing, wow, ah, ito na pala si Kathryn.
Actually, yun po ang reaction ko kasi talagang napapanood ko na siya eh. Kasama ko po nun si Julia pa po, kami yung parang,
Correct. Did you make a move sa Showtime? Na makalapit o kaya makilala?
hindi ako, kasi wala pa po ako nun eh.
Wala.
Parang alam niyo po yung baguhan na kabado. <laughs> So parang wala pa akong marunong, binabati ko lang yung mga, mas mata-, yung matatandang artist.
That's right.
Hindi matatanda literal ah, yung alam niyo po yung mga veterano, yung mga senior ho.
Mas nakakatanda. Pero yung the first time, halimbawa, you were watching Kathryn sa Goin' Bulilit, ano yung uh, physical asset, halimbawa, na talagang napaka-attractive kay Kathryn?
Eh talagang kasi pag tinignan niyo po si Kathryn, parang may, kahit hindi siya ngumingiti, parang puro kasiyahan yung mga nasa mata niya. Tsaka ano ho, parang, talagang mahilig po kasi talaga ako sa morena ho talaga. Kaya, mm, yun ho. <laughs> Okay na ako.
<laughs> Okay, okay. Mga unang regalo na inyong ibinigay sa isa't isa. First gifts.
Ang first gift ko po kay D J is yung Batman t-shirt nung galing kami sa U S tour last year.
Mm-hmm.
Parang super hilig niya sa Batman, sabi ko, yun na lang yung pasalubong ko sa kanya. And then, sinuot naman niya yun sa growing up, kaya, yun, maraming.
Kaya, kaya gusto...
Naalala niyo yun? Yung suot ko na sa Growing Up na Batman.
Okay.
Yun.
Sandali, gusto ko lang ituloy. Ah, nung isinuot niyo, ah, isinuot niya, kaya...
Kaya mas lalo siyang na ano,
<laughs> Di ko kaya. <laughs> Di ko po kaya. Okay. Nakakakilig kayong dalawa.
kaya mas lalo siyang nakilala as parang Batman, D J parang Batman, kasi obsessed siya kay Batman.
Okay. Okay. And you were happy that he, he wore the t-shirt.
Yeah! Yeah, po.
Okay. Uh, first gift.
Actually, um, yung pinakauna sobrang olats na gift lang po yun. Nakuha ko lang po yun sa Growing Up. Ah, di ko po alam kung saan ko nakuha yun, pero keychain po yun na something. Pa, tapos binigay ko lang po sa kanya. Hindi ko po alam kung bakit binigay ko sa kanya. Siyempre, para alam niyo yung tamang pakit lang <laughs> na ano. Uy, ito, ganda nito, di ba? Sige, sa'yo na nga. Para siya, uy, ito ang ganda nga. Sige na nga, sa'yo na. Pero nasa po, sa sa'yo ko naman talaga ibibigay. Ganyan. Pero yung talagang ano ko po, yung aso po yung binigay ko sa kanya.
Oh.
Yun yung,
Yung unang plinano na regalo. Di ba?
oo po, dati pa po. Pero ngayon lang po ako nagkapera.
<laughs> First date.
Um, nag-group date po kami with Direk Lino Cayetano, pati yung Growing Up ka sa Rockwell, tapos nanood kami ng movie.
Okay. So marami kayo.
Yeah.
Tanong, sino ang magkatabi?
Katabi ko po nun si Direk Lino pati Julia. <laughs> Yun sila yun sa...
Ah, okay. Si Daniel?
Kasama po na yung mga boys.
Ayoko na pong maalala.
<laughs> Bakit, Daniel?
Sila Neil kasama.
Hindi naman maganda yun.
<laughs> Anong hindi maganda?
Yung mga katabi mo, puro gwapo, hindi magaganda.
<laughs> Okay. Pero at least magkasama kayo. Um, uh, first holding hands.
Ang growing up ba yun? Hmm. Alam ko po, inalalayan ko yun. Yun na yung mga unang hawak ko eh.
Hindi, yung, yung holding hands talaga na madalas ko kayo makita, oh.
Uy, Tito Boy ah.
Sa mga prods dito, boy.
<laughs> Nang, nanguhuli lang, nanguhuli lang. <laughs>
<laughs> Hindi, wala, wala.
Hindi, pero, pero yung holding hands talaga, yung
Ah, wala po, wala pa po, Tito Boy.
talaga.
Wala pa po tayo sa ganyan.
Wala pa sa level na yan.
Wala.
Okay. Mga, <laughs> talagang wala pa.
Kung meron lang eh. <laughs> Hindi, wala pa po talaga.
Kathryn, anong iyong comment? Ah, sabi niya, sana.
<laughs> Well, darating din naman dun. Pero ngayon kasi parang pag nag-holding hands kami in public, parang, oh, meron na.
Tama.
May issue kami bigla, nag-holding hands lang kami.
I agree. But in private.
So, hindi rin, Tito Boy naman eh. Ops!
<laughs> First time na kinilig kayo sa isa't isa.
<laughs> Ops!
Siguro as artista, normal lang yung madadala ka minsan sa eksena, and ganyan. And yung,
Was there a time na nadala ka sa isang eksena?
siguro nung sa growing up po namin, nung Boracay episode, parang doon kami nagkaroon ng sweet na eksena. So parang, nadala ako, parang, oh, ganun. So nag-effect, feeling ko nag-effective naman yung pag-arte kasi kinilig din naman sila.
Kinilig ka rin. <laughs> Okay. Daniel, ikaw.
Eh siguro po yun yung ano, binigyan niya po ako ng t-shirt na galing Amerika.
Kinilig ka doon?
Opo, kasi hindi niya sinabi sa akin ho yun eh. Talagang binigay lang bigla.
Oh. Pag naririnig niyo ang pangalan ng isa't isa, ang unang salita na pumapasok sa inyong mga isipan. Ikaw, Daniel. Kathryn.
Nasaan?
Talaga? Oh, uh, Daniel.
Rockstar.
Rockstar. Like that. Okay. Pag umaga, as soon as you wake up, first text message na ipinapadala niyo sa isa't isa. Daniel.
Hello, Miss Beautiful. <laughs> Yun.
Hello, Miss Beautiful. Ikaw ang iyong sagot?
Um, hello. <laughs> Hello, smiley face.
Okay.
Yes.
Last night of the world. Last night of the world. Daniel, hypothetical ito. Last night of the world. Would you say, Kathryn, I love you? And Kathryn, sasabihin mo bang I love you too? Huling gabi. Last night of the world.
Ako, gagawin ko yun. Siyempre, ano pa bang choice ko, di ba ako?
Di ba?
Yun na po yun eh.
Okay.
Parang, y- yun na yun eh.
Oh, right.
<laughs>
Di ba? Last night of the world. Kathryn, ikaw.
Ako, parang imbes na mag-I love you-han kayo, parang mas okay kung mag-thank you na lang kayo sa isa't isa kasi naging maganda yung year na to para sa amin. Thank you dahil sa lahat ng ginawa niya.
You're very smart.
Yan, parang <laughs> nakalasat, di ba, Tito Boy?
<laughs> Tama ka. Di, hindi pa. Pero tama yan. Ang umpisa ay, ang umpisa niyan ay thank you because you've been very nice to me, you've been very good to me.
<laughs> Thank you. Yeah.
But can't you say I love you too?
Thank you and... And...
Hypothetical, eighteen ka na, twenty ka na halimbawa, or twenty-four ka na, twenty-three. You're of age. Last night of the world, sinabi ni Daniel Padilla, I love you, Kathryn. What will you say? Thank you and?
I love you too! Goodbye.
<laughs> Hindi eh, last night eh.
Oh!
<laughs> Si Kathryn.
Tito Boy, di ba? Eh, thank you, thank you for everything na lang. Siguro mas mabigat naman yun sa I love you kasi thank you. Naintindihan niya na kung ano ibig sabihin ko doon.
I respect that.
Yeah.
Uh, you know, the, the best thing about you, Kathryn, is that uh, sa edad mo, the message that I'm getting is take your time, enjoy it, di ba? Na napakaganda. Okay, diretsa ang tanong. Kayo na ba? Oo o hindi? Ganun lamang kasimple. Hindi. Take your time, take your time. I mean, let's let's do it slow. Uulitin ko po. Kayo na ba? Oo o hindi?
Hindi. <laughs> Ah, kayo ah, naghihintay.
Hindi pa, di ba?
Hindi pa po eh.
Kung halimbawa,
Kung kami na ako, nag-holding hands na po kami sana.
that's right. Okay, sa isang relasyon, one to ten, halimbawa, ten being on, nasaan kayo ngayon? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Kathryn,
Mm, parang kung gaano ko siya kakilala or kung gaano.
kung tatanungin mo ako kung gaano siya kamahal.
Siguro nasa seven.
Wow!
Kasi, di ba?
Happy ako doon.
Kasi hindi pa masyado, kinikilala mo pa siya and parang gano'n naman yung level din.
Okay na ako doon, three na lang. Okay, do, di ba? I mean, you know, that, that, that's a good number. Maraming salamat. First movie, twenty-four seven in Love. Talk about it.
Ayan, syempre minsan na ito mangyayari kaya wag na wag niyo pong palalampasin. Handog po ito ng Star Cinema ang pinaka-star-studded na movie ngayong taon at uh, for Star Magic twentieth anniversary, twenty-four seven in Love. Abangan niyo po yan. Kasama po namin si Piolos, Cyril, uh, Zaijan, Kimeral, Angelica, John Lloyd, Bea, Zanjoe, Dieter, Maha, Sam, and Pokwang.
And of course, directed by May Cruz, Dado Lumibao, John D. Lazatin, and Frasco Mortiz. At mamaya po, nasa Market Market five p m ang ibang cast ng um, twenty-four seven in Love. So, pwede po kayong pumunta. And of course, Premiere Night namin is on November twenty, Cinema nine, S M Mega Mall, six p m. And showing November twenty-one, guys, twenty-four seven Love.
At wait. At uh, Butuan, November twenty-five, kita-kita po tayo dyan. At syempre mamaya po sa Ynares Antipolo.
Ynares.
Guys, sumunod kayo dyan. Game to to. Oh my gosh. Hindi tayo po. Oh my.
<laughs> Daniel, pwede magbigay ang Buzz ng bulaklak.
Sige po.
Uh,
Okay lang po. Sige po. Okay lang po.
Thank you, Tito Boy.
<laughs> Maraming salamat, Kathryn.
Thank you po. Thank you, Tito Boy.
Mga kaibigan, sandali lamang, you know, this is one of the most exciting movies, twenty-four seven in Love. I cannot not notice the poster. Tingnan niyo po mga kaibigan. Direct, ito lamang, oh. Wow, that's, di ba? Uh, Bea, uh, Zanjoe, uh, John Lloyd, Angelica, of course, kayong dalawa. Uh, Piolo and uh, Cyril, and um, Zaijian. Uh, we have Gerald and Kim. Wow, Dieter and Maha. Ang napakagandang Pokwang at Sam Milby. Lahat na yata ng artistang inyong hahanapin ay nariyan sa pelikulang ito. twenty-four seven in Love, mga kaibigan. Kathryn, Daniel, I wish you all the best.
Thank you, Tito Boy.
Really.
Thank you po.
From the bottom of my heart.
Maraming salamat, Tito Boy.
Kung kami, uh, marami ang humahanga sa inyong mga celebrities. Ako, my prayer is, because I've been watching you, sana'y kayong dalawa or your love team uh, would be the hottest love team of this generation. Because you know why? You guys deserve it. Really. At ang dami niyong napapaligaya, and you're both extremely genuine. Maraming, maraming, maraming salamat.
Salamat, salamat po.
Maraming salamat, Tito Boy. Maraming.
Mga kaibigan, huwag po kayong alis. Magbabalik pa po ang
The Buzz!
The Buzz!
Let's be together right here.